Sa dalawamput limang taon ng paninirahan ni Nanay Mary sa Barangay Bakakeng Central, isa sa malaking problema nila ang gumuguhong parteng ito sa bakuran ng kanilang bahay. Idagdag pa ang paminsan-minsang pag-apaw ng tubig sa kanal na ito. Kaya naman napawi ang kanilang pangamba matapos ipatayo ang flood control sa kanilang lugar ngayong taon.
Maganda naman kasi ah, at least yung kasi ito gumuguho yung lupa dito. Ngayon na may may may, lina, may na, simento inayos nila na para sa flood control, hindi siya ah, gumuguho, hindi na gumuguho yung lupa. Yung basura nila dyan sa taas, umaagos dito. Eh, mo- mostly dito na natambak dito sa amin. Ngayon, ang ano, sasabihin nilang kami ang nagbabasura. Kaya <laughs> gusto ko sanang ipabarangay yung ano, para tignan ng barangay ang basura na yan.
Ganito rin ang pananaw ng ilan pa nilang mga kapitbahay.
O para kwan, safety dito sa kwan. Kasi natitibag dyan eh pag kwan. Kaya nilagyan ng kabite.
Bagamat malaking tulong ang proyekto sa mga residente, may ilang mga netizens ang hindi mapigilang kwestiyonin ang higit dalawang milyong pisong proyekto. Ang ilan tila nagdududa pa kung isa ito sa mga tinaguriang ghost projects sa bansa. Pero sa post na ito sa Facebook page ng alkalde ng lungsod, agad niyang pinabulaanan ng mga alegasyon. Dito sinabi ng alkalde na hindi ito ghost project at mayroong kakulangang dokumento ang nasabing proyekto at maaari itong makita ng publiko. Ang nasabing proyekto ay sinimula noong ikalabing pito ng Marso at natapos noong ika-anim ng Hunyo ngayong taon. Nagkakahalaga ito ng two point four million pesos at kontraktor nito ay Capable Builders.
There was one time na in-invite kami para puntahan yung lugar together with the City Engineer's Office. So wala akong nakikitang problema doon sa project na yun. Ah, unang-una, kailangan talaga, kailangan, kailangan talagang gawin. So kahit kami, siyempre, ah, kailangan nilang ah, tapusin kasi kami ang magbe-benefit doon, kami ang nakakakita kung ano yung ah, effect kung hindi yun gagawin. So nakita naman namin na okay naman. Maganda naman ang result.
Bagamat tatlong buwan na mula nang matapos ang proyekto, mayroong panawagan ang ilang mga residente. Sana raw semento hindi ng sahig o ang daraanan ng tubig para hindi maipon ang ilang basura at hindi mabarahan ang daluyan ng tubig. Ito rin daw kasi minsan ang rason kung bakit umaapaw ang tubig sa lugar. Vanessa Bugtong, R N G News.